Kung paulit-ulit tayong nasasaktan dahil sa kasalanan ginagawa natin, and I understand, nadi-disappoint tayo, yung parang, kakasorry ko lang nito kahapon, tapos ngayon nagsosorry ulit ako dahil nagawa ko siya ulit. Magandang starting point po yung nararamdaman natin. Remorse is a good starting point. But do not settle with remorse. Because remorse doesn't change heart. It doesn't change your mind. Kailangan nag-uusap kayo ng Panginoon at sinasabi mo, "Panginoon, ano yung pwede kong gawin para hindi ko na to magawa ulit?" Kasi kadalasan po ang perspective natin, yung sa mali lang tayo nakatingin. Wag lang dun tayo sa kasalanan titingin. Titingin din tayo sa kung sinong nasasaktan natin pag ginagawa natin kasalanan na yon. At sa akin, para sa akin, yung common sins, for example, nung single ako, yung lust or yung pornography, nung kabataan ko talagang parang araw-araw ako nagsusorry kay Lord eh. 'Di ba? Pero alam niyo po yung tunay na nagbago sa akin, eh nung na-realize ko na si Lord dapat piniplease ko. At sa bawat paggawa ko ng kasalanang iyon, siya yung nasasaktan. Yun yung nagdala sa akin sa tunay na pagbabago.